Muling umarangkada ang taunang bike race sa San Jose del Monte City, Bulacan na tinawag nilang Padyak Sikad. Bahagi ito ng pagdiriwang ng Tanglawan Festival para sa ikadalawamput tatlong anibersaryo nila bilang isang syudad. May ulat si Noel Talacay.
Excited na ang pitong taong gulang na si James sa unang sabak niya sa taunang bike race ng San Jose del Monte, Bulacan na tinawag nilang Padyak Sikad. Itinanghal pa siyang pinakabatang siklista na lumahok sa karera.
Kasi po gusto ko po sumali. Da, da, dahil, dahil po mahilig po sa pagbabike.
At kung may pinakabata, meron ding pinakamatandang siklista sa edad na pitungput tatlo, abay kinaya pa ni Lolo na makipagsabayan sa mga batang kalahok.
Umakyat pa po kami ng Baguio. Araw-araw po ay nagbabike ako.
Ito na ang ika-anim na taon ng Padyak Sikad ng lungsod. Ngayong taon, aabot sa mahigit apat na raan ang sumali. Binaybay nila ang citywide loop na may habang twenty-six kilometers.
Mga nag-join dito ngayon ay mga grupo ng siklista around uh, Bulacan, Quezon City, Caloocan.
Parang ipinaparating namin sa taong bayan na sa pagiging uh, isang syudad, ito'y dapat kumpleto. Lahat ng sektor, lahat ng sekta ay uh, kasapi, kasali para sa pagpapaunlad ng ating lungsod ng San Jose del Monte. Just in time for the preparation also of uh, transformation ng highly urbanized city ang San Jose del Monte.
Nagbigay naman ng maiksing pagtatanghal ang mga batang tribong Dumagat. Sila ang beneficiaries ng nasabing programa.
Programang medyo merong konting kita, meron talaga siyang uh, magbe-benefit, may mga proceeds. Para nang sa ganun nga eh, hindi naman kayang tulungan at ibigay lahat ng city government ang lahat ng pangangailangan ng taong bayan.
May sorpresa ring paraffle para sa mga lumahok. Kaya bukod sa nag-enjoy na, umuwi pang may daladalang gamit pang siklista ang ilan sa mga sumali at tatlo sa kanila may mountain bike pang naiuwi.
So yung mga sponsors na to, they really find time na maisip nila ano ba yung kailangan ng mga nagsisali. Kaya nabigyan naman talaga ng halaga yung ating uh, uh, Padyak Sikad.
Ang Padyak Sikad ay bahagi ng pagdiriwang ng ikatlong taon ng Tanglawan Festival at ikadalawamput tatlong anibersaryo bilang lungsod. Pero ngayong taon, isinusulong nila ang pagiging highly urbanized city ng San Jose del Monte na isa umano sa mga pangarap ng mga San Joseño. Kaya naman, sa huling araw ng kanilang selebrasyon, may panawagan si Congresswoman Robes sa mga residente ng lalawigan.
Asahan niyo po na pag tayo po ay nanalo na at naging na-ratify na po ang pagiging highly urbanized city ng San Jose del Monte ng aming pong lungsod, kami po ay inyong magiging kaagapay, kaarangkada sa lahat ng oras at kami po talaga ay mag-a-adapt ng mga maliliit na bayan para makatulong naman po kami sa inyo.
Noel Talacay para sa Bayan.